Pabubuksan ko po kay Manang yung tarangkahan sa baba para hindi na po kayo mahirapan pumasok. Dahil sa pakiwari ko, kapag ka naamoy nyo itong niluluto ko, eh mababanguhan kayo. Talagang sisilip at sisilip kayo para tanungin kung ano niluluto ko. Mga bandang pananghalian na po kayo dumaan. Sinangkutsa ko na po ito kanina pa. Apat na piraso, malalaking tipak ng manok na may buto at may balat para makaiwas na tayo sa mahabang video. Tatanggalin ko na muna ha. At luto na to ng mga 50%. Ayan. Ganyan. Kung maipiprito nyo ng ahead of time, iprito nyo, makatipid tayo ng oras. Tatanggalin ko yung ibang mantika. Ang dami palang mantika. Sandali lang po ha. Ayan. Mabango na po yung ating luya, bawang at sibuyas. Medyo sunog-sunog na nga yung bawang ng konti eh. Oh. Pampakulay lang ha. Kapiranggot na carrots. Tingnan nyo, ilang piraso lang yan. Hiniwa ko ng manipis para mukhang madami. <laughs> Maganda lang kasi sa video meron nun. Kung hindi naman nauubra sa pang-araw-araw yung paggastos, huwag nyo lagyan. Ilagay na po natin yung manok. Ayan. Papatisan ko na, ha. Patis. Nawiwili kong maglagay ng kapiranggot na toyo. Maglagay po tayo ng isang kutsarang toyo. Okay, haluin natin yan. Eh, luto na naman yung ating manok ng 50%, di po ba? Lagay na natin itong gata. Sayang yung natirang gata sa tasa eh. Lalagyan ko po ng konting tubig. Isang tasang tubig para masimot yung gata. O, lagay nyo na yung curry. Depende sa inyo kung gaano kadaming curry. 3 kutsarang curry. O, ayos na. Nako, ang sarap. Naaamoy ko kaagad. Bango nung ating curry na nilagay eh. May gata pa. Pakukuluin po natin yan ha. Takpan. Sandali. Nalimutan ko pong maglagay ng konting paminta. O sige, takip ulit. O ayan, kumukulo na. Yung ating pong sabaw eh, lumapot na. Tsaka natin ilalagay itong sariwang mais. Kesa naman po patatas ang ilagay nyo. E de mais na lang, mura-mura pa ng konti. Ganyan din naman po, nakakadagdag ng kakainin. Sara natin ha, at nang maluto ng bahagya yung ating mais. Hindi ko po ugaling lutuin ng maigi yung mais at sariwa yan eh. Sandali lamang, mga siguro 2 minutes ko lang tinakpan, pinakulo. O pechay naman. Para may berde, magandang tignan, di po ba? O ayan. Takpan po natin, hinaan po natin ang apoy. Teka sandali. Broccoli. Huwag nyo nang lagyan ng broccoli. Ito po yung natira lang sa refrigerator ko. Tignan nyo, oh, mga ilang piraso. Eh baka naman sayang. Kaya hindi ko naman kayang magpansit ng iilan lang yung broccoli ilagay. So ihinalo ko na. Hindi po kasama sa pelikula yan ha. Extra lang. Huwag nyo na pong lagyan. At sabi ko kanina eh, kayang-kaya ng budget nyo. Baka mamaya may magsalita <laughs> na hindi naman na kaya ng budget ang broccoli. So, yun lang po inilagay ko kaysa naman masayang. Sige, takip. Hinaan po natin ang apoy. Yun. O, sandali. May 3 itlog na nilaga ako sa refrigerator. Isama na po natin. <laughs> O di ba? Tandaan niyo po ha, wala na tayong patatas. Ang pamalit sa patatas, yung napakamurang mais. Nilagyan pa natin ng itlog na nilaga. Apat na piraso lang ang manok ito. Maghati-hati na po kayo. Sa sabaw pa lang, ayos na ayos na eh. May pechay pa. Yung broccoli, huwag niyo na pong lagyan. Yan. Patayin na po natin ang apoy. Tapos. Sa pakiwari ko po, pag ginaya niyo itong lutong ginawa ko, palagay ko'y magugustuhan ng mga kasama niyo sa bahay. Eh kung pananghalian niyo po napapanood to, bukas na po yung tarangkahan dito sa baba, dumaan na kayo at naaamoy niyo na po ba? Mabango to eh. Bibigyan ko kayo ng katitik at nang matikman niyo. O sa susunod, ganun din ang gagawin natin. Mga ulam na mabilis lutuin para hindi kayo nanghuhula sa kusina. Ayos? Si Ron Bilaro po.